What up mga kabakyard, good morning. Nandito tayo sa bukirin ko mga kabakyard. Tuloy ang pagbabakod natin. Good morning, good morning mga ka-Y T dyan. Nandito tayo sa bukirin natin. Tuloy natin ang bakod para medyo safety ng ating bukirin. Hindi na pasok ng mga hayop. Kasi perwisyo yan kasi pagpasok, maano yung ba bakod natin, magigiba. Kasi mga ano lang yung mga bakod natin eh. Kahoy na maliliit lang. Pag laging nalusutan ng mga hayop, sigurado sira. Kasi hindi man mabubuhay. Ayan, dito tayo sa sulok. Unahin natin dito. Kasi dito sila nadaan eh. Dito. Ayan, dito sila nadaan oh. Diyan. O, akyat dito. Kaya may meron na akong nilagay. Ayan oh. Kahapon, nagdag ko. Para hindi sila makapasok na ano. Dito sila laging na daan eh. Saan natin nilagay itong ating kamera. Sana hindi mahuhulog siya. Ayan. Ayos. Huwag ka mahulog ha. Ay ay. Pastilan. Nahulog talaga. Yan lang muna kayo mga kabakyard. Kasi eh, mahuhulog eh. Tingnan lang nyo yan oh. Sa dito magbabakod tayo yung kawayan. Hanggang dito yan. Hanggang doon. What up, what up. Mamaya tingnan nyo mga kabakyard pag medyo natapos na. Ayan, tingnan nyo yung paligid ko. Medyo malinis na siya. Dati masukal talaga to. Talagang ganyan yan oh. Mas malupit pa to kasi maraming kahoy, malalaki. What up, good morning sa lahat. Ayan mga kabakyard. Yan, nabakuran ko na. Hanggang doon sa dulo oh. Ayan oh. Hanggang dito. Ayan, nabakuran na natin. Medyo ano na siya oh. <coughs> May natira pa na kawayan, dagdag natin yan dyan papunta doon. Papunta doon sa baba. Pero ano na tayo, tigil muna. Ay, gutom na, tanghali na, mag magluluto pa ako sa bahay, magsasaing pa ako. Ayan o. Okay na. Sana hindi pirsahin ng ano to, kambing. Ayan. Let's go mga kabakyard, yan ang nabakuran natin. Let's go, let's go, uwi na tayo. Medyo gutom na. Ayan, malinis na dito. Saka yung nandoon, naayos ko na rin yung tabi ng kalsada. Pero hanggang dyan lang sa may malaking kahoy. Medyo hindi na mapasok yung pagka dito, maluwag pa. Kaya utay-utayin lang natin mga kabakyard. What up, what up. Maraming salamat at nagpapasalamat ako sa sumuporta sa aking channel at saka sa lahat ng mga kaibigan natin, sa mga hindi pa na-subscribe, uh, hingi po ako ng suporta. Pa-subscribe mga idol, pa-support na rin. Uh, thank you YouTube family. Maraming salamat to support my channel. Uh, thank you very much. Uh, God bless all. Uh, bye-bye na. Si uwi na tayo. Dito na tayo sa kubo ko. Ayan. Kubo ko. Wala pa. Ito rin ng marami pang ano yun tong kubo ko. Ayan, wala. Wala tayong magawa. Wala tayong budget. Kung may budget na tayo, siguro mabubungan na natin. Maraming salamat. Uh, God bless sa lahat. Uh, thank you. Bye-bye.